Ito yung ating harvest ngayon, guys. Grabe, ang dami. Hi guys! Good morning! So matagal-tagal din ano bago ako nag-upload ulit ng video kasi na-busy ang lola nyo. So today, mag-harvest ulit tayo. Actually, tiglamig na dito sa amin ngayon. Yung ating gulay, eh, nagsa-start na siyang nalalanta yung mga dahon niya. Pero kahit nalalanta yung mga dahon ng ating gulay, eh, meron pa rin siyang bunga. Kaya ngayon, magha-harvest tayo ulit dahil yung freezer namin actually hindi pa siya totally puno para sa winter stock natin ng mga gulay. So ngayon mag-harvest tayo ulit para meron tayong madagdag doon sa gulay natin na isa-stock natin para sa winter. So tara na, samahan niyo ako mag-harvest ulit. Let's go! Ang gulo ng aming backyard, guys, tingnan niyo. <laughs> Kasi may ginagawa si Hubby, hindi pa tapos. So ayan. Ayan, medyo mainit. Masakit sa mata yung araw. So, ayan guys, o tingnan niyo. Ayan, humahabol pa rin yung ating pipino. O, ang dami. So, ayan. Ayan, oh, yung ating seedlings, ang laki na. Ay, nahulog. Ayan nyo, oh. Yan, harvest natin. Marami pa niyang bunga o maliliit. So, ayan. Meron pala kami nito, oh. Humahabol. So, first time niyang magbunga. Nasali dun sa seedlings namin. Ito yung bunga niya, oh. Hindi ko alam kung ano pangalan nito. Pero, para sa akin, parang patani eh. Yan. Acting pechay. Naghihingalo na din. So, ayan. May pechay na tayong na-harvest. Yan, ang sipag, oh. Dami. Yan, oh. Matanda na din, matigas na. Saka, ayan, hindi na harvest. Yan.
Yan. Marami pa rin bunga ang kamatis. Ayan. Tingnan niyo, oh. Yan yung upo natin. Isang isa, parang may sakit siya. Yan. Ang haba na eh. So, ayan. Yan. Yan. Yan, may kalabasa din. Ayun na. Lagay ko muna dito yung na-harvest natin kasi puno na siya. So, ayan pa lang yung na-harvest natin. Ito yung pechay natin. So, mag-harvest pa tayo, ano? See? Ang laki, guys. Ang laki. Daming bunga ng lemon, oh. Yan. Tingnan natin dito. Maraming pipino, maliliit pa. Yan, oh. Ay, may palaka. Yan, maliit pa. Hindi ko na siya kukunin. Tingnan natin yung sa labas. Kalat dito sa amin, guys. Oh my God. Tingnan niyo, oh. Ang daming talong. <laughs> Tapos ito, oh. Oh my goodness. Tingnan niyo, guys. Grabe ang laki. Oh. Diba? Tapos yung talong. Oh boy. Tingnan niyo, oh. Oh my goodness. Yan, oh. Tingnan niyo, oh. Grabe, parang legs ng bata. Yan, grabe ang laki. Ito, oh, hindi ko na ito kukunin. Yan. Para pang seedlings na lang. Hala, giant yung talong natin dito, ah. Yan ang kaganyan.
Grabe, ang laki. Oh my God. Ang sipag tong zucchini dito. Yung sa loob, hindi masyado. Yan, guys. Oh. Guys, oh. Ang laki. Grabe. Oh. Oh, tingnan nyo. Ito maliit. Ito sobrang laki, oh. Tingnan nyo, grabe. Ang laki. Oh, diba? Kakasya kaya to sa aking lagayan? Grabe. Tingnan nyo, oh. Giant yung talong natin. Tingnan nyo, guys. Ang lalaki, oh. Grabe. Oh, sobrang laki. Grabe. Kasya sa ating lagayan. Yan yung talong natin, oh. Tapos meron marami pa dyan. Yan. Grabe, ang dami. So, ayan. Puno na. Grabe guys, ang dami, oh.
So ayan guys, grabe ang dami naman natin harvest ngayong araw. So ayan oh, grabe, tingnan nyo oh, isang bucket na talong, tapos ang lalaki pa.
Ang lalaki, grabe oh. Sobrang laki ng talong. Oh my gosh. Maliit pa yung kamay ko. Yan. Ito na yung pangsahog natin sa ulam natin ngayon. Sakto nagpiprito ako ng isda, tapos yung talong.
Ginisa ko pala muna yung luya, sibuyas, bawang, kamatis. Mas maraming kamatis, mas masarap. Tapos nag-add ako ng celery, which is optional dahil gusto ko yung celery sa sabaw. Tapos in-add natin yung ating isda. Tapos takpan natin for 3 to 5 minutes para mas ma-absorb niya yung ginisa natin, para mas magkalasa. And then nag-add na pala ako ng tubig. And then pakuluan natin ito. And then ready na din yung ating gulay. Ayan, nahugasan na din natin. So pag kumulo na yung ating sabaw, in-add ko pala yung ating sili dahil nga gusto namin ng maanghang, which is optional naman ito, ano. Pagkatapos natin in-add yung sili, in-add ko na din pala yung ating sitaw at saka yung ating talong. So, ayan. Once na na-add na natin yung ating talong, takpan lang natin ito at pakuluan hanggang sa malapit itong maluto, ano, bago natin i-add yung huling gulay. Dahil yung okra at saka yung ampalaya at yung pechay ay madali lang maluto. So, ihuli natin yun pag malapit nang matapos yung sitaw at saka talong natin. So, ayan. Tapos, titimplahan lang natin siya, guys. Based sa panlasa natin, pwede ka mag-add ng patis or seasoning. Depende sa'yo. So, ayan. Ready na ito, guys. Ano, once na ilagay natin yung pechay, malapit na yan siya. Tapos, ready na ito i-serve. Ayan, yan yung ating ulam. O, di ba nakakatakam yung itsura?
Now, lunchtime. Kain tayo. So, nag-camping kami, more on meat kami. So, ngayon lang ulit kumain ng isda. So, ayan. Hi, guys. Kain. Ang sarap ng ano na lasa? Okay ba lasa?
Good.
Good, good. Gulay is life. Lagyan ko sili. Ang sipag magbunga ng gulay kahit patapos na. Kahit winter na. I need more sabaw. Bye. Sarap ng gulay. Iba lasa talaga pag bagong pitas, no?
Tamis-tamis pa.
Lakas makahigop ng sabaw. Hawak kayo dyan, ha? <laughs> Baka pati kayo mahigo. <laughs>
Diba?
So good. Sarap.